Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon, dahil may nag-request sa atin na kung pwede mag-update tayo dito sa may Savannah. So kaya ngayon, nandito ulit tayo sa Savannah para mag-update sa mga pabahay na inaayos o ginagawa. At ngayon, tuloy-tuloy pa rin talaga yung pag-aayos ng mga bahay dito sa may Savannah. Nakikita ko halos yung mga nakaraan natin, mga vlog dito, itong lugar na to ay wala hanggang doon. Pero ngayon, ayan, halos lahat. Halos lahat ayos na yung mga bahay dito, no? Parang kung 100%, mga 90, 90% o 80%, ayos na yung mga bahay. So, inaayos na nila. Okay, so ayan, ikutin natin yung mga development ng mga pabahay dito sa may Savannah. Dito ito sa may sa loob ng Kalubkob. Nahati na ito ng Barangay Kalubkob at saka Molino. So itong lugar na to, ang pagkakaalam ko ay Barangay Molino na. Sakop na ng Barangay Molino. Okay, lipat natin yung camera natin para mas makita ninyo maayos yung development ng mga pabahay dito sa may Savannah. So ayan, oh, katulad nito, oh. Ilang weeks ba tayong hindi pa napasyal dito? O ayan, oh. Halos gawa na lahat. Ay, halos ayos na. Tapos ito sa kabila, oh. Pinturado na, nilagyan na nung para sa kwarto, divider, at yun, may mga pinto na at may mga kuryente na din sila, oh. Oh, ang galing, oh. Nakakatuwa dahil ayos na. Parang, aywan ko kung isang buwan, dalawang buwan hindi tayo napasyal dito. Pero ngayon, ayun, oh, ayos na. At may mga kuryente na halos lahat. At dito naman sa kabila, makikita din natin na inaayos na rin nila, tuloy-tuloy yung pag-aayos nila ng mga pabahay dito sa may Savannah. Ayan, oh. Yung mga nakaraang vlog natin, walang nagagalaw dito, oh, hindi nila inaayos. Pero ngayon, makikita nyo, ayos na uli. Oh. Ang ganda na, oh. Diba? Ah, ang ganda na. Ang galing, di ba? Nakakatuwa dahil tuloy-tuloy yung pag-aayos ng mga pabahay dito. At ayan, nakikita na natin, talagang walang humpay yung pag-aayos nila. Hanggang halos lahat na. Ayan, oh. Diba? May mga parang divider na para sa kwarto at makikita nyo rin na ayun, may mga cabinet na para sa kitchen o lababo. So ayos na. Nakakatuwa dahil, <laughs> di ba? Dati parang tiwangwang lang siya. Ngayon, nakikita nyo, may mukha ito, may mga jalousie na. Halos lahat. At nakakatuwa naman na ganito na yung ginagawa. Tuloy-tuloy yung pagsasaayos na talaga ng mga pabahay na to. Ito'y Block 57, Lot 13. Lipat naman tayo sa kabila.
Ay, nakikita niyo si Kuya, oh. Pipintura. Ayos, oh. Oh, ito rin, dito sa rin sa kabila, oh. Ayan, oh. Diba? Nakakatuwa. At tuloy-tuloy ng pag-aayos. Oh, ang ganda ng pinto nila rito, oh. Ang galing, oh. Napaka parang suli, napaka-sulit, excuse. Tsaka yung drainage, napakalalim din at napakalaki. Yung para sa deposit ng dumi, tsaka ano ng mga ano ng waste ng mga tao sa loob ng bahay. Ayan, oh. Dire-diretso yung gawa nila. Ayos, nakakatuwa, di ba? Na mga nakaraang buwan, hindi, walang nangyayari. Pero ito, oh, gusto ko yung pinto nila dito, parang, ayan, oh, napakaganda. Parang napakasulit nung pinto nila. So ayan, busy yung mga empleyado dito sa may Savannah ngayon kasi tuloy-tuloy talaga yung pag-ayos na nila ng mga bahay. O halos lahat na rin, oh. Halos lahat na rin, inaayos na. Okay. So ayun. Wala akong masabi kundi nakakatuwa dahil tuloy-tuloy yung pagsasaayos at paggagawa ng mga pabahay dito na dati parang abandoned house siya kung titingnan at nabubulok na yung mga bahay ngayon, eh, ayos na. At makikita nyo rin yung isa na yun, may kuryente na rin, no? Yung bahay na yun. So ayan, no? O, dito naman tayo sa kabilang block pa pupunta. So nagrereklamo na yung telepono natin kasi alas 3 ngayon, mainit na, umiinit na yung telepono natin, naghahang na yung ating telepono. So ayun, oh. Ayan, oh. May na-relocate na rin dito at ayos na. Dito halos gawa na rin lahat. Ayos na yung mga bahay. O, lalo na din dito. Okay na, halos parang ilang weeks tayong di napasyal dito pero makikita nyo na ayun, may mga parang mga bagong na-relocate na. Makikita nyo rin to, napaka-elegante ng kanilang railing sa bintana, oh. Ang ganda, di ba? Tapos halos gawa na rin, oh. Ayos na. O may mga na-relocate na rin na mangilan-ngilan at makikita nyo, pasukin natin itong isang bahay, oh. So siyempre, pagpasok nyo, ito yung pinakasala. Tapos sa right side, yan yung kwarto.
Mahaba itong kwarto, kaso nga lang makitid. Pero mahaba. Ayan siya. Tapos syempre, yung cabinet, yung lababo, yung CR. So halos yun, no, mga brand new. Mga brand new. Okay. So yun. Shout out sa mga empleyado na gumagawa ng pabahay ng gobyerno dahil tuloy-tuloy yung pag-aayos nila at paggagawa sa mga bahay, lalong-lalo na dun sa mga empleyado na gumagawa nitong mga bahay na to dahil pinagbubuti nila at inaayos yung paggagawa nila ng mga kabahayan. Ang galing. Nakakatuwa dahil tuloy-tuloy yung paggagawa nila.